Hi guys! Ayan pala ang ating panghapunan today guys. Ayan, nakabili si Abi ng preskong isda kanina guys. Then, nilinisan niya guys at ito ang ginawa ko guys. Binabarbecue ko. Then, nilagyan ng mga masasarap na mga soy sauce. Ayan guys. At nasarapan din si Habi guys. Hindi masyado kumain si Habi ng mga ganitong isda guys. Mga fish na barbecue kasi maraming mga bukog, <laughs> mga tinik. Ayaw, ayaw ng mga Hapon yung mga minuksay, mga kuti, kainin. <laughs> Yan sila guys eh. <laughs> Kaso kanina, ayan, kinuhaan ko ng ano, fish na walang mga buto. Kaya kumain at wow na wow siya guys. Hindi ko lang nabidyohan. <laughs> Then ito na guys, nag-prepare na tayo sa ating mga gulay para sa ating ginataan. Ayan, dinamihan ko ng paminta. Then, naglagay ako ng one spoon na ano, Japanese oil. Healthy oil guys. Then, ayan na guys, pagkatapos natin ginisa yung mga onion. Ayan, nilagyan ko ng onion guys. Nilagyan ko rin ng soy sauce konti, mga panglasa na. Then, naglagay na rin ako lahat ng mga gulay. Nilagay ko pati luya. Then, nilagyan ko rin ng powder na ano, vegetable. Pandagdag panglasa. Then, nilagyan ko rin ng one cup of warm water guys. Ayan, panay tikim ng tikim ako guys. Tapos, tansa-tansa lang ang ating mga luto guys. At depende na sa inyo guys. Pwede kayo gagamit ng ano, dalawang ano, ganito, two hundred fifty milliliters na coconut or depende na sa inyo guys sa panlasa nyo at depende sa maraming gulay na ilagay nyo guys at kung marami din kayo. Kaso lang, ang isip ko, ako lang ang kakain ito. Kaso lang, kakain pala si Happy, gusto mag-try at si Lolo. Kaso lang guys, sobrang nasarapan sila guys. Sa susunod, damihan ko na lalo. <laughs> Ayan na guys, ang last natin nilagay yung mga dahon-dahon natin. Ayan, then ang ating barbecue fish guys. Ayan, sobrang sarap guys. Then last, ang ating mga sibuyas. Ayan guys, tapos medium heat lang tayo guys. Tapos naglagay lang tayo ng mga ano, konting salt, Himalayan salt. Then Japanese soy sauce din guys. Tansa-tansa lang. Ayan, sobrang sarap guys. Para tikim ng tikim ako guys. Ayan, kaso lang nagluto ako ulit ng kanin. Baka magkulangan ako.
Kaya nga guys, tama nga. <laughs> Nakaluto ko ulit. Ayan guys, then sobrang presko ang ating mga gulay guys kasi sariling gulay namin guys, pati yung kalabasa, squash, grabe ang sarap. Wow, kaya sobrang nasarapan din si Habi, pati ang ating eggplant. Tapos naglagay din ako ng mushroom. Ayan guys. Yan lang guys ang ating mga gulay, ang sarap na. Kaya cooking with love, mas lalong masarap ang mga niluto nyo guys. Ayan ang ating ginataang Filipino taste. Ayan, Pinoy version. My own version pala guys. <laughs> Ayan, panglasang Pinoy. Nasarapan sila. Pag ako magluto, nako, Pilipino talaga. <laughs> Ayan, anak na ko lang hindi kumain talaga yan guys. Bihira lang, mapili sa food natin. Ayan guys, ang bango-bango. At sobrang nasarapan si Habi. Then, ayan, nag-decide ako na magprito ng eggplant ulit. Then, magsalad din ng eggplant. Kasi nasarapan si Happy sa ano guys, sa eggplant salad natin. Ayan, nag-barbecue pa ako guys. Hindi ko na lang kunan, kinunan ng video kasi nagmamadali ako kasi nagutom ako guys. Magutmanon ba? <laughs> Ayan, panay tikim-tikim din ang mga fish barbecue. At ito na ang ating rice guys. At ito sa akin guys. Kay Habi iba ang sinerve ko. Nauna si Habi kumain sa akin guys. Kaso lang si Habi nandyan sa aking tabi-tabi lang.
Grabe, ang sarap.
Kaya hindi ako nakakamay. <laughs> Ayan, kunwari ko nalagay ko dyan ang mga ano ko, mga kutsara, <laughs> mga chopstick. Kaso lang guys, hindi ako nakakamay. Kaya ayan, naubos din at masarap. Pero mas lalong masarap pag magkamayan tayo guys.
Yummy!
<laughs> Okay naman kahabi, kaso lang sabaw to baka <laughs> uka, inahan, <laughs> baka maganon.
Mm. Me.
Tapos yung mukha.
Grabe guys.
<laughs>
Kulang pa tong rice na to. Masarapan din si Habi. Walang kumain si Habi in fairness. <laughs> Sobrang sarap daw. Wow. Tingnan mo, yung sabaw lang kanina at saka rice, inano ko. <laughs> Grabe na.
Tapos yung fried na eggplant guys, nilagyan ko ng Japanese miso na ang lasa niya guys is garlic. Ayan, sobrang sarap.
Mm. Yummy.
Japanese miso with garlic guys. At ayan na guys, paubos na paubos guys. Di nakadalawang rice talaga ako guys. Tapos hanggang ngayon guys, hiningal pa sa kabusog. <laughs> Ayan, thank you Lord sa food and thank you everyone for watching guys. At inubos ko talaga guys, walang natira, walang nasayang. And look guys, buto na lang ang natira. Tapos inubos ko rin yung soup guys, ang sarap talaga. And bye everyone! Thank you everybody! Bye!